Hello guys! Good morning, good morning sa mga katulad kong mga nanay, mga single mom. Ayan guys, hanap buhay tayo guys. At ayun, ayan guys. Pedicure, pedicure kayo dyan. Hmm, kahit saan kayo dito sa loob ng Quezon City guys, dito lang may P M E guys, ang iyong Cherry Vlog. Nag-home service po. Ayan. Manicure, pedicure po yan. At meron din nga tayong eh, mga gel polish. Ayan. At pagkatapos naman guys, at linggo naman, at talk muna tayo, pasyal-pasyal muna tayo guys. Ayan, napunta kami niya ng simbahan guys. Hindi na ako nakapag-video sa simbahan. Dito na kami nagdiretso sa mall pagkatapos ng simba guys. Pasyal-pasyal lang kahit wala tayong bilhin. Ikot-ikot lang. Relax-relax lang. Ayan, makakita ng mga bagong tanawin. Ayan. May Pasko na guys. Marami ng Christmas decor dito sa mall. Ayan guys. Bus. Hello guys. Good morning, good morning. Sa mga katulad kong mga nanay na single mom. Ayan guys, hanap buhay tayo guys. At ayun, ayan guys. Pedicure, pedicure kayo dyan. Uh, kahit saan kayo sa loob ng Quezon City guys, dito lang may P M E guys, ang iyong Cherry Vlog. Nag-home service po. Ayan. Manicure, pedicure po yan. Meron din na tayong mga gel polish. Ayan. At pagkatapos naman guys, at linggo naman, talk muna tayo, pasyal-pasyal muna tayo guys. Ayan, napunta kami niya ng simbahan guys. Hindi na ako nakapag-video sa simbahan. Dito na kami nagdiretso sa mall pagkatapos ng simba guys. Pasyal-pasyal lang kahit wala tayong bilhin. Ikot-ikot lang. Relax-relax lang. Ayan, makakita ng mga bagong tanawin. Ayan. May Pasko na guys. Marami ng Christmas decor dito sa mall. Ayan guys. Mabus.